Nagsimula ang pelikula sa Daneland noong panahon ng mga Vikings. Sa ibabaw ng bundok, masayang naglalaro ang isang higante kasama ang kanyang munting anak na si Grendel. Maya-maya lang ay naamoy ng ama ang paparating na panganib. Isang grupo ng Vikings ang tinugis ang inosenteng mag-amang kinokonsidera nila bilang troll. Upang protektahan si Grendel, mabilis itong kinarga ng ama niya at tumakbo papalayo. Subalit na-corner sila ng mga humahabol sa gilid ng bangin. Itinago ng higante ang kanyang anak sa gilid ng bundok at sinubukan niyang takutin ang mga Vikings sa halip na labanan sila sa pag-asang aatras ang mga ito. Ngunit hindi natinag ang grupo. Inatake siya ng mga ito gamit ang pana at nagliliyab na torch habang nakadungaw ang kanyang anak. Nawalan ng balanse ang higanteng troll at nahulog mula sa bundok, at agad na namatay. Pagkatapos, lumapit ang hari ng Daneland na si Hrothgar sa gilid ng bundok at tinanggal ang kanyang maskara. Nang tumingin siya sa ibaba ay nakita niya ang batang si Grendel. Saglit niyang pinag-isipang patayin din ang bata. Ngunit dahil bata pa lang ito, nagpasya siyang iwanan na lang ito ng buhay at hindi ipinaalam sa kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay bumaba ang batang troll sa bundok upang tignan ang walang buhay na katawan ng kanyang ama. Sinubukan niyang hilahin ang bangkay upang iuwi ngunit napakabigat nito para sa kanya. Sa huli ay gumamit siya ng espada upang iuwi ang ulo ng ama sa loob ng isang kuweba kung saan sila nakatira. Doon, itinago niya ang labi at nagsimulang manirahan ng mag-isa. Maraming taon nang lumipas at lumaki na ang troll na si Grendel. Ngunit araw-araw, sa tuwing nakikita niya ang pugat na ulo ng kanyang ama ay hindi niya mapigilan ang pag-iyak kapag sumasagi sa isip niya ang mga alaala nito. Samantala sa Daneland, isang pari ang nagsasagawa ng isang seremonya para sa pagbubukas ng isang bagong taberna. Ipinahayag ng pari kay King Hrothgar na handa na ang taberna. Sa kabilang banda, si Grendel na naghintay sa loob ng maraming taon upang maghiganti para sa kanyang ama ay lumabas sa kanyang kuweba. Isinigaw niya ang nararamdamang galit sa mga Vikings na Danish na pumatay sa kanyang ama. Nang gabing iyon, habang nagdiriwang ang ilang mandirigmang Vikings sa loob ng taberna ay dumating si Grendel. Inatake niya ang gwardya sa labas, binasag ang ulo nito, at pumasok sa taberna. Sa loob ay brutal niyang pinagpapatay ang lahat ng mga Viking. Kinabukasan, dumating si King Hrothgar kasama ang kanyang mga tauhan. Nabigla siya sa kanyang nakita. Ang mga bangkay ng mga mandirigmang Viking na nanatili roon ng magdamag ay nakakalat sa lahat ng dako. Silang lahat ay pinatay sa isang brutal na pamamaraan. Tinanong ng hari ang kanyang commander kung nasaan siya nang mangyari ang masaker. Sumagot ang commander na natutulog na siya sa bahay niya sa mga oras na iyon.
Ilang Vikings ang nanatili roon matapos uminom. Ngunit hindi niya alam kung sino ang pumatay sa mga tauhan nila. Nagtataka sila na walang bata, babae at matandang sinaktan ang salarin. Lumipat ang eksena sa sikat na Viking ng Geatland na si Beowulf. Kilala siya bilang magiting at malupit na mandirigma ng Geatland. Narinig niya sa usap-usapan na ang mga kaibigan nila sa Daneland ay manasakar habang natutulog. Sa pahintulot ng hari ng Geatland ay naglayag ang grupo ng Vikings ng Geatland patungong Daneland sa pamumuno ni Beowulf. Samantala, nang gabing iyon, pumunta ang hari ng Daneland malapit sa bundok kasama ang kanyang gwardya at hinamon niya ang troll na pinaniniwalaan niyang salarin. Ngunit habang lumalakad siya palayo ay biglang lumitaw si Grendel mula sa likuran at pinukpok ang ulo ng gwardya, na agad na namatay. Mula sa malayo, nakita ito ng hari at sumugod dala ang kanyang espada. Inabutan niya si Grendel na tumakbo palayo. Nagkatinginan muna sila bago ito tuluyan ng naglaho. Hindi maintindihan ng hari kung bakit hindi siya inaatake ng troll at sa halip ay pinapatay lang ang kanyang mga tauhan. Kinabukasan ay nakita ng mga mamamayan ang nangyaring pagpatay sa isa sa mga Viking. Sinabi ng reyna na marami ng mga Viking ang napatay at kung magpapatuloy ito ay puro balo na lang ang matitira sa nayon nila. Walang sagot at walang solusyon ang hari. Dahil sa hiya ay nanatili siyang tahimik. Kalaunan ay pinuntahan ng asawa ng hari si Selma. Isang pinaniniwalaang witch na may kakayanan na makita kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Tinanong siya ng reyna kung paano mamamatay ang kanyang asawa. Sumagot si Selma na mamamatay itong masaya sa kanyang pagtulog. Nag-alok ang reyna ng matutuluyan niya ngunit mas pinili niyang mamuhay ng mag-isa malayo sa mga taong tumutuligsa sa kanya. Samantala, ang mga Viking ng Geatland ay nakarating na sa baybayin ng Daneland. Nang makita sila ng isang sundalong Viking ay binalaan sila nito. Nagpakilala si Beowulf at nagsabing nandoon sila bilang kaibigan ng hari nilang si Hrothgar. Malugod silang tinanggap ng sundalo at nagsabing sasamahan sila patungo sa kanilang hari. Sa kanilang paglalakad ay napansin ni Beowulf si Selma. Ipinaalam ng tagahatid na si Selma ay isang witch na nakikita ang kamatayan ng isang tao. Ilang saglit pa ay narating na nila ang taberna kung saan ay masaya siyang sinalubong ni Haring Hrothgar na lasing sa alak. Nagsabi si Beowulf na eight years old siya nang huli silang magkita. Niyakap siya ng hari sa pag-asang siya ang magsasalba sa problema ng nayon nila. Nang gabing iyon ay naghanda ang hari ng isang piging sa taberna para kay Beowulf at sa kanyang mga tauhan. Ang asawa mismo ng hari ang nagsilbi ng mga inumin. Napansin ni Beowulf na mas marami ang balo sa lugar na iyon kaysa sa mga kalalakihan.
Nagsabi ang reyna na iyon ay dahil sa pag-atake ng troll tuwing gabi. Nangako si Beowulf sa harap ng lahat na kung may mamamatay man sa gabing iyon, iyon ay ang troll na naghahasik ng lagim sa nayon nila. Duda ang lokal na Vikings na mapupuksa ng mga bisitang Vikings ang troll. Ngunit nagsabi si Beowulf na kaya nilang patayin ang troll dahil hindi sila matutulog. Napikon ang lokal na agad na inawat ng hari. Sa labas ay ipinaramdam ng hari ang kawalang pag-asa. Ngunit ipinangako ni Beowulf na malapit nang matapos ang kanilang pagdurusa dahil siya mismo ang magdadala sa kanya ng ulo ng troll. Pagkatapos ng salo-salo ay umuwi ang hari, ang kanyang asawa, at ang iba pa. Ngunit si Beowulf at ang kanyang mga mandirigma kasama ang ilang tauhan ng tribo ay nanatili sa taberna. Ilang sandali pa ay makikita si Grendel na handa ng umatakeng muli. Sa labas ay may isang pari na naniniwalang kaya niyang paalisin ang pinaniniwalaan niyang masamang espiritu. Inamoy-amoy lang siya ni Grendel at hinayaan. Pagkatapos ay lumapit ang troll na si Grendel sa pintuan ng taberna. Inamoy niya ang pintuan upang malaman kung ang mga Viking sa loob ay taga roon o mga dayuhan. Sa loob, nalaman ni Beowulf at ng kanyang mga mandirigma na dumating na ang troll at mabilis na naghanda para sa labanan. Ngunit naramdaman ng troll na ang mga mandirigma sa loob ay hindi mga lokal na Viking. Sa halip na pumasok, umihi siya sa saradong pinto. Nang sumalakay ang mga Viking mula sa loob ay biglang naglaho ang troll sa kadiliman ng gabi. Kinaumagahan, sinabi ng hari kay Beowulf na katakatakang walang namatay sa gabing iyon. Ipinaalam niya sa hari na umihi lang sa pinto ang troll imbis na umatake. Pagkatapos nito, si Beowulf kasama ang kanyang mga tauhan at ilang Vikings mula sa tribo ay hinanap ang pinagtataguan ng troll sa kabundukan. Umaasa silang mapapatay nila ito. Gayunpaman, matapos marating ang maraming lugar ay nabigo silang mahanap ito. Kaya bumalik sila sa nayon. Makalipas ang ilang sandali ay mag-isang pinuntahan ni Beowulf si Selma na naninirahan sa labas ng nayon malapit sa bundok. Tinanong siya ni Beowulf kung bakit siya naninirahan ng mag-isa. Nagsabi siya na dinala siya doon ng pamangkin ng hari upang magsilbing parausan ng mga Vikings. Ipinaalam ni Selma sa mandirigma na mapapatay ang troll ngunit maraming Vikings din ang mamamatay. Nagsabi rin ang babae na walang karapatang mamuhay ng maayos ang mga tao doon dahil sa ginawa nila sa troll. Alam din ni Selma na nandoon si Beowulf upang patayin ang troll. Maya-maya lang ay dumating ang mga tauhan ni Beowulf na nagsabing papalubog na ang araw at kailangan na nilang maghanda. Habang papaalis ay binalaan siya ni Selma na mag-ingat sa mga bagay na di niya naiintindihan. Bumalik ang mga mandirigma sa taberna. Tinanong ni Beowulf ang hari kung may napatay na ba ang troll na babae, bata, o matanda. Sumagot ang hari na mga Vikings lang ang pinapatay nito. Napagtanto ni Beowulf na matalino at may disiplina ang kalaban nila at may malalim na dahilan kung bakit nito ginagawa ang pagpatay.
Labis na ikinagalit ng hari ang mga papuri niya sa troll. Nang gabing iyon, muling naghintay si Beowulf at ang kanyang mga mandirigma sa pagdating ng troll. Nang marinig nila ang ingay ng kanyang pagdating ay sumugod sila sa labas na handa ang mga espada, ngunit muli, wala na naman silang nakitang kalaban. Dismayado, bumalik sila sa taberna. Sa sandaling iyon, tahimik na lumabas ang troll mula sa likod ng mga bato at nagbalik sa kanyang pinagtataguan. Kinabukasan ay muling binisita ni Beowulf si Selma upang tanungin kung paano niya mapapatay ang troll. Nagsabi ang babae na mas mabuting bumalik na lang sila sa pinanggalingan nila. Sumagot ang mandirigma na kung iyon ang nakatakda. Isinama siya ni Selma sa tirahan niya upang malaman ang kasagutan. Sa sandaling iyon ay narinig ni Beowulf ang boses ng troll sa labas. Nagmamadali siyang lumabas, ngunit tumakbo ang troll nang makita siya. Sumakay siya sa kabayo upang habulin si Grendel. Sumunod si Selma at narating ang kinaroroonan ng dalawa. Hinamon ni Beowulf si Grendel ngunit hindi siya pinapatulan nito. Di maintindihan ni Beowulf ang salita ni Grendel kaya si Selma ang nag-translate. Nagsabi ang troll na hindi si Beowulf at mga tauhan niya ang nanakit sa kanya, at iyon ang dahilan kung bakit hindi sila inaatake nito. Pagbalik nila sa kubo ni Selma, tinanong ni Beowulf kung bakit siya pinupuntahan ni Grendel. Sumagot si Selma na maaaring pinoproteksyonan siya nito laban sa mga mapagsamantalang Vikings. Kaya't hindi siya magbibigay ng impormasyon kung paano mapapatay si Grendel na sobra na ang pagdurusang naranasan. Nang malaman ito, bumalik si Beowulf sa hari at sinabi na nakausap niya ang troll sa pamamagitan ni Selma. Nalaman niya na napakalupit ang pagtrato ng mga Vikings sa troll kaya ito naghihiganti. Napagtanto nila na naghihintay lang si Grendel na makaalis ang mga Vikings ng Geatland bago nito atakihin muli ang mga taga roon. Habang paalis si Beowulf para bumalik sa kanyang mga tauhan ay nakita niyang binubugbog ng ilang bata ang isang lalaking may kapansanan. Pinigilan niya ang mga bata at tinaboy. Nagbanggit ang P W D na alam niya ang pinagtataguang kuweba ng troll. Di sila nag-aksaya ng panahon at agad na tinungo ang kuwebang pinagtataguan ni Grendel. Narating nila ang daan patungo sa kuweba ngunit madulas ito at may kataasan kaya di sila nakababa. Naisip ng isang Vikings na galitin ang troll sa pamamagitan ng pag-ihi sa entrance ng kuweba. Natakot ang lalaking may kapansanan sa ginawa nila. Pagkatapos ay bumalik na sila sa sinasakyan nilang bangka. Habang nagsasagwan ay may humila sa Viking na umihi sa teritoryo ng troll. Mabuti na lang at nahawakan siya ng mga kasamahan. Gamit ang mga sibat ay naitaboy nila ang nilalang at nailigtas siya mula sa kapahamakan.
Pagkatapos nito, bumalik ang grupo sa taberna at naghintay magdamag sa troll. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi naglakas loob ang troll na pumasok. Kinaumagahan, lumabas si Beowulf at nakita na pinatay ng troll ang P W D na nagturo sa kanila ng daan patungo sa kuweba. Nabigla, nagpasya si Beowulf at ang mga Viking na bumalik sa kuweba ng troll, ngunit sa pagkakataong ito ay gumamit sila ng lubid upang makababa sa entrance ng kuweba. Pagpasok nila ay nakakita sila ng mga kakaibang bagay na nakakalat sa paligid. Nakita ng isang Viking ang bungo ng ama ni Grendel. Sinumpa, dinuraan, at dinurog nito ang bungo. Sa mga oras na iyon ay wala ang troll. Pagbalik ni Grendel sa kuweba ay nakita niya ang basag na bungo ng kanyang ama. Agad niyang naintindihan kung sino ang pumasok sa kanyang kuweba. Sukdulan ang naramdaman niyang galit sa ginawa sa bungo ng kanyang ama. Nang gabing iyon, habang natutulog ang mga Viking sa loob ng taberna ay brutal silang inatake ng troll. Pinatay niya ang bumarag sa bungo ng kanyang ama. Nakita ito ni Beowulf at nakipaglaban din sa troll, ngunit masyado siyang mahina kumpara sa troll. Sinubukan ng troll na tumakas sa bubong, ngunit nahawakan ni Beowulf ang binti nito at hinila pababa. Tapos ay iginapos ang isang mabigat na kadena sa braso nito. Galit na sinalya ni Grendel si Beowulf at pilit na kumawala, ngunit sumabit ang kanyang kamay sa kadena. Sinubukan siyang tusukin ng isa ngunit naputol niya ang sibat. Nagawang putulin ni Grendel ang sariling braso. Tapos ay tumakbo siya patungo sa dagat. Nang marating niya ang tubig dagat ay doon na siya binawian ng buhay. Muli ay lumabas ang kamay ng isang nilalang na hinila siya papalayo. Kinabukasan, nagdalamhati ang mga Viking para sa kanilang mga kasamahan at sinunog ang mga bangkay nito. Humarap si Beowulf sa hari at sa pagkakataong iyon ay tinanong ang buong katotohanan. Umamin ng hari na pinatay niya ang ama ni Grendel dahil kakumpetensya nila ito sa mapagkukunan ng pagkain. Nang makita niya ang anak nitong si Grendel ay nahabag siya at inilihim iyon sa lahat. Nang gabing iyon, isinabit ng mga Viking ang putol na braso ni Grendel at nagdiwang. Naniniwala silang patay na ang troll. Pagkatapos, bumalik ang karamihan sa kani-kanilang mga tahanan. Pinuntahan ni Beowulf si Selma. Naramdaman niya ang pagluluksa ng babae dahil patay na si Grendel. Kinwento ni Selma na minsan ay ginalaw siya ni Grendel pero hindi na naulit ito. Madalas siyang dinadalaw ng troll upang hindi na siya mapagsamantalahan ng mga Vikings. Sa kanilang pag-uusap ay naging malapit sila sa isa't isa, kaya sa tagal ng walang bembang ni Selma ay namiss niya ito. Hating gabi, isang nilalang na galing sa karagatan ang dumaong. Pinatay nito ang nakasalubong na pari. Pagkatapos ay pinasok nito ang taberna. Lumalabas na ang nilalang ay ang ina ni Grendel.
Napasigaw ito sa galit nang makita ang putol na braso ng anak. Kinuha niya ang braso tapos ay pinatay ang lahat ng mga Vikings sa loob bago umalis. Madaling araw, isang maliit na bata ang palihim na lumapit kay Selma. Sinabi niya rito na manahimik, at pagkatapos ay tahimik siyang umalis kasama ang bata. Samantala, naniniwala ang mga Viking na buhay pa si Grendel at siya ang responsable sa mga bagong pagpatay. Muli ay hinanap nila ang troll. Sa tabing dagat ay nakita nila ang putol na ulo ng isa pang kasamahan. Lalong lumakas ang hinala nila na buhay pa si Grendel. Sa kuweba ay mag-isang sumisid si Beowulf upang marating ang kabilang bahagi. Sa loob ay nakita niya ang bangkay ni Grendel. Ngunit habang papalapit ay biglang inatake siya ng ina nito mula sa likod. Nilabanan niya ang matandang troll hanggang sa masakal siya nito. Pinukpok niya ang ulo nito hanggang sa bumitaw. Pagkatapos ay nakuha niya ang espada at pinatay ito. Sa sandaling iyon ay dumating ang batang lalaki na may hawak ding espada. Napagtanto ni Beowulf na ang batang ito ay walang iba kundi ang anak ni Selma at Grendel. Binaba niya ang espada at hindi sinaktan ang bata. Nang maglaon, bumalik si Beowulf sa tribo at sinabi sa hari na lilisan na sila. Ang troll at ang kanyang ina ay kumpirmadong patay na. Bago umalis, pinuntahan niyang muli si Selma upang balaan na kung malaman ng mga tao na anak ni Grendel ang bata ay papatayin nila ito. Kalmadong sumagot si Selma na ang sikretong iyon ay mananatili lamang sa pagitan nilang dalawa. Sa pagtatapos, binigyan ni Beowulf ng marangal na libing si Grendel at ang kanyang ina sa tabi ng dagat. Mula sa di kalayuan ay nandoon ang anak ni Grendel na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang ama. Sa huling eksena, nilisan ni Beowulf at mga kasamahang Vikings ang Daneland at bumalik sa Geatland.